Hi! Hello! Good evening! So, ano nga date ngayon?
27.
27. April 27. So, ginawa ko to during my break.
Oo.
So, para meron akong witness. Ayan, ito witness ko. And then, ayun daan. <laughs> Isa. Ayan, yan ang witness natin. Anong pambaho? <laughs> Ang gulo-gulo mo. So, wait lang ah, para meron tayong ano. Ito, babasahin ko isa-isa kung sino yung mga nandito sa loob ng roleta. Okay? Ito, yung roleta na to para sa mga subscribers ni The Bella Vlogs. And yung iba kong page pa, sinama ko na dito para naman hindi unfair doon sa iba. Kasi ano din naman sila doon, nakasubscribe. So, ito na nga. Are you ready, guys? So, babasahin ko na isa-isa. So, ang number 1 sa list natin, syempre, kung sino yung nakaano kanina, si Rosie, yung kauna-unahan na nandito, si Ate Rose Makasandag, baho na, Nita Umali Fajardo, si Eden Ruth Fajardo, si Marilu Fabricante, Jason Buenaventura, Jiraya Maika Fajardo Buenaventura, si Caitlin Makasandag, Zoe Trinchera, Victor Belia, Sanjo Zolante, Joanna Marie Daigdigan Solante, John Harold Diego, Jenny Lynn Belia, Den Fajardo Buenaventura, and Jenny Linda Igdigan.
Daya.
So, as you can see, maraming pangalan na nandyan ko. Alam niyo na yon kung bakit. Kumbaga, parang 13 lang kayo, pero syempre, kasali ako dahil nakasubscribe siya. So, sinali ko yung pangalan para maging fair sa lahat. So, just in case na yung pangalan sa akin huminto, <laughs> sa akin pa rin yun. <laughs> So, eto na. Tutulungan mo ko. Paano ba ako tutulungan? Okay, save ko lang kasi baka biglang umano. So, eto na. Ang papapindutin ko is si Bebe. Halika dito. Ang baho ng kamay. <laughs> Ang baho eh. Okay. So, papapindutin ko sa kanya. <laughs> Ay, alam niyo, alisin mo muna yung kamay mo. Yung, <laughs> hindi ko alam kung swerte ba yung kamay niya kasi saksakan ng baho. <laughs> Saan ba galing yung kamay mo? <laughs> Ang baho. <laughs> Patay mo yan. Inaamoy.
Okay ko na.
<laughs> So, sino gusto yung ano, gusto yung pumindot? Left or right?
Ako.
Left or right?
<laughs>
Look at this.
<laughs> Ah, fake lang yan eh. <laughs> So, ito na nga guys. Oh, okay, let's go. Nak. Yan ang wait. <laughs> May witness kasi.
Di ko abot. Di ko abot. Di ko abot.
<laughs>
Ay! Layo mo pa eh.
Ito na. Wait lang, dahan-dahan kasi baka mawala. Okay, ready? Set, go.
Eh, eh, eh.
Ayan na, umiikot na. <laughs> Sino kaya to?
Ako. Na!
<laughs>
<laughs> Ano ba tawa yun?
Sino?
Ano ba tawa yun?
Pangalan ko yung lumabas. Oh, guys, ah, walang dayaan yan. Hindi ako
Sino lumabas? Ikaw din?
yung nagpindot, kundi siya. Tapos, syempre kasi kailangan talaga kasama lahat kung sino yung mga naiwan doon. So, sorry guys, ako yung nabunot, yung ano ko. <laughs> Jenny Lynn Belly ako. Pero hindi ito yung personal account ng ano ko ha. Ito yung isa ko. Yung isa ko talaga yung nasa Samsung. So, ayan, congratulations sa akin. <laughs> Good night, everyone. Please don't forget to share. Comment down below, guys. Ang baho talaga, anak ko. Meron pang susunod. Abangan nyo na lang. And good luck! So, ayan, hindi pa pala tapos kasi ayaw mag-save. <laughs> Ngayon, i-upload ko and then pag-iisipan ko kung ano pa yung gagawin natin. Ha?